Hi guys! So, welcome to Art Look. For today's video, magre-repair tayo ng ring light. Lumang ring light namin na sira na yung pinaka-cord niya or yung saksakan. Then, yun nga, ni-repair ko siya. Uh, tinanggal ko lang yung pinaka-sira niya. Then, humanap ako ng sirang cord ng charger. Yun yung pinandugtong ko. Since parehas ng uh, insulation yung cord ng charger at uh, cord ng ring light, may, meron siyang red insulation tsaka black insulation. Parehas silang merong ganun. So, nagmatch sila. Kaya, ipinagdugtong ko lang. So, dapat red sa red na insulation at black black na insulation. So, if hindi nyo familiar yung insulation na sinasabi ko, yun yung wire sa loob ng pinaka-cord ng charger nyo or yung iba pang mga uh, wire or saksakan. Ang pinagdugtong ko lang dun ay yung conductor, yung pinakaloob ng insulation. Yun yung pinagdugtong ko. Kesa naman o-order ako ng panibago, ni-repair ko na lang to para tipid. Tapos sayang din naman, uh, gumagana pa pala siya. Then ayan nga, dahil nag-content creator tayo, magagamit ko siya. Then ayan, nilagay ko na siya sa table ko dahil uh, magdo-drawing ako, dahil isa sa content ko ang pagdo-drawing. Dito sa channel ko guys, drawing at D I Y ang content ko. So please subscribe my channel, support me. Nagsisimula pa lang ako. Then salamat na agad sa mga magsasubscribe. So itong table ko na to, no, D I Y ko lang din to. Yan, ipapakita ko sa inyo yung mga na-sketch ko or mga nagawa ko na lately. Uh, bali kasi nagko-content na talaga ako dito sa YouTube. Sa shorts nga lang, hindi sa long form video. So nagtry ako dito sa long form video kasi baka kaya baka ma-monetize tayo. So kailangan ng long form video. Ayan, ito yung isa sa pinaka nagustuhan kong na-drawing ko. Kumbaga, favorite ko. Then dito sa kaya sa drawing book na to, dito ko na uh, dito ako nagsimulang mag-content creator as uh, drawing. Yan lang. Yan yung una kong drawing. Ayan. Yung uh, drawing book na yan, bigay lang sa akin yan. So, nung binigay sa akin, may mga laman na siya. Pero mas marami yung walang laman. So, ginamit ko na siya as drawing book. So, itong nasa drawing book na to, eh, makikita nyo yan sa loob ng account ko sa shorts. Dahil mga na-content ko na yan. So, check it out guys. Uh, sana magustuhan nyo. So, inopen ko nga ulit tong YouTube ko, no, sa muli kong bubuhayin ulit ang pagko-content creator ko dito sa YouTube. So, sana may mag-subscribe ulit. Sa mga subscriber ko dyan, maraming salamat. Nagstay kayo. Uh, sa thirty na subscriber ko, uh, proud na ako niyan dahil nagsimula ako sa wala.